Sa buhay, kapag marunong ka makontento, hindi ka makakaramdam ng ingit sa ibang tao. Pero alam nyo, kapag natutunan natin na makontento sa anumang meron tayo, yung ingit unti-unting mawawala. Isipin mo to, kapag kontento ka sa buhay mo, sa mga naabot mo at sa mga bagay na meron ka, mas magiging mapayapa ang iyong isipan hindi ka na mag-aaksya ng oras sa pagtingin ng kung anong meron sila na wala ka. Tandaan natin na ang inggit ay isang lason sa ating kaligayahan. Ito'y nagdudulot ng negativity sa buhay ng isang tao. Kapag marunong tayo makontento, mas madali mong makikita ang tunay na halaga ng buhay. Kasi lahat tayo may kanya-kanya timing sa buhay. Lahat tayo may nakalaan na biya, Hindi pala siguro sa mayon, pero magtiwala ka lang. Dahil kung para sa iyo yon, kahit anong mangyari, para sa iyo yon. Thank you so much for watching mga idol. Have a great and blessed day.